Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga cute na hayop na matatagpuan sa ating kalikasan na kahit pa may mga maamong itsura ay hindi mo dapat tangkaing lapitan? Kaya mula sa hayop na mas dapat mong katakutan kaysa sa mga pating hanggang sa isdang kayang pumatay ng tatlumpung tao ay pag-usapan natin ang sampung cute na hayop na mapanganib pala. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Dolphin. Alam mo ba na mas dapat kang matakot sa mga dolphin kaysa sa mga pating? Ito ay dahil sa pagiging mabilis ng mga dolphin sa paglangoy kumpara sa mga pating at dagdag pa na madalas silang makita na nakagrupo na tinatawag na pod. Ay talaga namang mahihirapan silang atakihin ng mga pating na madalas makikitang nag-iisa. Matulis din ang nguso ng mga dolphin na madalas nilang ginagamit upang ipangsaksak at gawing pambutas ng mga tiyan ng kanilang inaatake, at tulad na lamang ng mga pating. At kahit na mukhang maamo ang mukha ng hayop na ito ay huwag magpapalinlang dahil meron silang matutulis pa din na mga ngipin na pwedeng pwede nilang gamitin sa kanilang pag-atake, kaya't may ilan na ding mga kaso kung saan naaaksidente ang mga tao mula sa kagat ng mga dolphin. Kaya naman mas mataas ang posibilidad na maatake ka ng isang dolphin bago ng isang pating. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there kasaliksik! Number nine, Platypus. Kung napanood mo na ang palabas na Phineas and Ferb ay siguradong pamilyar ka na sa uri ng hayop na ito na tinatawag na platypus, na hindi maikakailang mayroong kakaibang itsura kung saan mayroon silang tuka na parang sa itik, katawan ng otter at buntot na may alin tulad sa mga beaver. Pero alam mo ba na kahit pa mukhang maamo ang mga platypus ay dapat mo pa rin silang katakutan? Dulot ito na ang mga lalaking platypus ay kayang mag-produce ng venom sa kanilang mga paa, na kahit pa hindi nakamamatay para sa mga tao ay kaya pa ding magdulot ng pananakit ng katawan na posibleng magtagal ng ilang mga araw o linggo pa nga. Kaya't mas mainam na lamang na pagmasdan sa malayo ang cute na mga platypus upang makaiwas sa kapahamakan. Number eight, Swan. Hindi natin maitatanggi na ang mga swan ang isa sa pinakamagandang hayop sa ating kalikasan. Ngunit sigurado ako na mas gugustuhin mong panoorin na lamang sa malayo ang hayop na ito kaysa sila ay lapitan. Dulot na isa sila sa pinakamalaking ibon sa mundo. At dahil palikas na agresibo ang mga swan ay talaga namang kaya nilang magdulot ng matinding pinsala sa kung sino man ang kanilang tatangkaing atakihin. Wala ding takot ang ibon na ito, lalo na ang mga lalaking pinoprotekta ng kanilang mga asawa at mga anak.
Kung saan kahit pa ang mga tao o ibang malalaking mga hayop ay handa nilang atakihin at palayuin. Kaya't mas mainam na lamang na layuan natin ang mga hayop na ito upang hindi tayo magaya kay Anthony Hensley na nalunod noong twenty twelve matapos siyang atakihin ng isang swan. Number seven. Raccoon. Kahit na mayroong napaka-cute na itsura ang mga raccoon, ay dapat mo pa rin silang iwasang lapitan sa kadahilanang ituturing pa din silang peste ng madaming mga tao, kung saan hindi lamang mga pananim o kaya yung mga tirahan ng kanilang sinisira dahil posibleng makadulot din sila ng pinsala sa ating mga buhay. Ang mga raccoon ay madalang matakot sa mga tao kung saan handa silang lumapit sa atin kung tayo ay mag-aabot sa kanila ng mga pagkain. Ngunit dapat mag-ingat dahil kahit na mukha silang maamo ay dapat pa rin pakatandaan na sila ay mababangis at may rabies pa ng mga hayop, kung saan meron silang matatalim na mga kuko at matalas na mga ngipin na madali lamang makapagdudulot ng sugat kung sila ay umatake. At dagdag pa dito ay ang pagiging mabilis nilang maging agresibo sa mga tao. Kaya't kung makasalubong ka ng raccoon ay mas mabuting huwag kang lalapit sa kanila at tumakbo ka na lamang palayo. Number six. Panda. Nakakasigurado ako na pamilyar ka na sa hayop na ito dulot na meron itong cute na itsura na naging dahilan para maging popular ito sa masa. Ngunit kahit na mayroong maamong mukha ang hayop ay dapat pa din nating pakatandaan na ang mga panda ay isa pa ding uri ng oso, kaya't natural na lamang sa kanila ang pagiging mabangis at mapanganib. May mga pangyayari pa nga katulad ng naganap noong twenty oh six sa zoo ng Beijing City sa China kung saan dahil sa kakita ng mga panda ay tinangkang pumasok ng turista sa kanilang kulungan na naging dahilan para atakihin sila ng hayop at nauwi sa matinding sugat na kinakailangan pa ng operasyon. Kaya't wag na wag ka dapat magpalinlang sa cute na itsura ng mga panda dahil mga oso pa din sila at gaya ng lahat ng oso ay kaya pa din nilang maging agresibo at makasakit ng mga tao. Number five. Koala. Pag nakita mo ang cute ng mga koala ay siguradong gugustuhin mo silang agad na lapitan at yakapin. Ngunit huwag ka dapat malinlang sa kanilang maamong mga mukha. Sa kadahilanang ang karamihan sa populasyon ng mga koala ay mayroong sakit na chlamydia na posible pa nilang mapasa sa mga tao sa pamamagitan ng kanilang ihi. Dagdag pa dito na kahit mukhang payapang nabubuhay ang hayop na ito, ay sa tuwing nagugulo sila ay handa silang gamitin ang kanilang matatalim na mga kuko upang umatake ng kahit na sino. Wala kasi silang sinasanto. Mabilis din manghabol ang mga koala at dahil kaya din nilang umakyat ng mga puno, ay talagang kakaunti lamang ang lugar na posible mong puntahan para makatakas sa cute pero mabangis na hayop na ito. Number four. Beaver.
Kilala natin ang mga beaver sa kanilang kasipagan kung saan kaya nilang bumuo ng sarili nilang mga dam, kaya't hindi maikakaila na mayroon silang likas na katalinuhan at kasipagan. Pero alam mo ba na kahit pamukha silang hindi agresibo sa mga tao, ay handa silang makipag-away sa kahit na sinong umatake sa kanila, kahit pa sa mga tao. Sa tuwing may nagtatangkang umatake sa mga beaver ay hindi nila ito tinatakbuhan. Subalit, ay ginagamit nila ang kanilang ngipin at matutulis na mga kuko pang-atake. At dahil ang mga ngipin ng mga beaver ay sikat sa kakayanan nitong kumagat, kahit pa sa mga matitigas na mga kahoy ay talaga namang hindi nakatakataka ang lakas at tulis nito. Kaya't kung sakali mang makatagpo ka ng isang beaver ay mas mabuti na lamang na iwasan mo sila dahil hindi talaga nila gusto pag mayroong lumalapit sa kanila. Number three. Otter. Ang isa sa pinaka-cute na hayop sa ating kalikasan ay mga otter kung saan hindi lamang itsura nila ang kaya nilang ipagmalaki dahil meron din silang matalas na pag-iisip dahil alam nilang buksan ang mga kabibe at mga sea urchins upang makain nila ang mga ito. Ngunit kahit na sadyang mapapamahal ka sa itsura ng hayop na ito ay dapat mong malaman na sila ay likas na agresibo, kung saan sa tuwing nagtatalik ang mga otter kinakagat ng lalaki ang babae upang hindi ito makatakas, na nagiging dahilan paminsan sa pagkamatay ng babaeng otter. May mga kaso na din kung saan kahit lapitan mo lamang ang mga otter ay agad na silang nagiging agresibo at umaatake. Na ayon sa mga eksperto ay madali lamang nilang mararamdaman ang takot mula sa mga nilalang na hindi sila pamilyar, kaya't agad nila itong inaaway. Number two. Poison Dart Frog. May takot ka ba sa mga palaka? Kung oo ay siguradong hinding-hindi mo gugusting makasalubong o lapitan man lang ang hayop na ito, na kahit pa mayroong cute at maliit na itsura ay talaga namang kinatatakutan ng lahat, dulot na sila ang isa sa pinakanakalalasong hayop sa buong mundo. Ang mga poison dart frog ay mayroong mga matitingkad na kulay kagaya ng asul, pula, dilaw, itim, ginto at marami pang iba. Kaya't madali lamang silang makikita sa kagubatan, ngunit mas mainam na wag mo silang lalapitan o hahawakan dahil kung sakali mang madikit ka man lang sa kanilang palad ay posible na itong maging sanhi ng inyong kamatayan, kaya't mas makakabuti na lamang na layuan mo ang hayop na ito. Number one. Pufferfish. Sigurado akong magugulat ka matapos mong malaman na ang cute na isdang pufferfish ay ang pinakanakalalasong isda sa ating karagatan, kung saan ang laso ng isang pufferfish ay sapat na para pumatay ng tatlumpung tao. Kaya't sadyang nakapagtataka na lamang talaga na kahit na sobrang nakalalason ng isda na ito ay ginagawa pa ding potahe sa ilang mga lugar. Kung sakali mang makakain ka ng isang pufferfish na may lason pa, dulot na hindi ito natatanggal, ay sigurado na ang iyong kamatayan dahil mabilis lamang kumalat sa katawan ng tao ang lason ng isang pufferfish, kung saan sinasabi na dalawampung minuto lamang ang kayang itagal ng iyong buhay.
Kaya't malabo na ang madala ka pa sa ospital upang mabigyan ng lunas. Kaya't mainam na lamang na lumayo at huwag nang sumubok kumain ng ganitong uri ng isda. O kung hindi mo talaga maiwasan ay siguraduhin ligtas at katiwa-tiwala ang magluluto nito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Sadyang nakakagulat na kahit pa mayroong mga cute na cute na itsurang mga hayop sa ating listahan, ay dapat pala tayong matakot sa kanila. Kaya para sa'yo, alin sa mga cute na hayop na ito ang pinakagumulat sa'yong nakakatakot pala? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.